And guys, for today's video, nandito tayo sa aming kamatisan. Abay. Ito po. Eh, may malaking malak palaka. Ni eh. Na nagmayatan. So,
Ay, makatulang ka.
nagmayatan ni Mall. Gay. Ni eh, nagado. Nagkasburanan. Nagkasburanan nato eh. Ni eh. Mayat. Ito po yung aking tomato farm. Ang dami pong bunga. Hindi eh. Go. Gurog, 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 gurog. Eh, puro yan. Talaga. Kumusta nga tayo ko? Mm-mm.
Adun to kaya danay, aji dabit-dabit tak na.
Guys, nandito ako ngayon sa aming tomato farm. Ito yung aking kamatis. Ayan. Ito ngayon ang aking uh, pinaggagastusan. Sana mabawi ko ang aking uh, puhunan para hindi naman ako kawawa. Oh. Tingnan nyo naman guys, oh. Ang daming bunga. Uy, ito ni, bangir, ang gado. Hindi. Kwatoy, after one week, mabalin ka ulit agburason. Hmm, ang daming, ang dami sa kabilaw. Ang dami nakita nga ko, parya balang. Ay, dapat natudtod mo ito nagapak manang Jose. Mano nga pasat? Mano nga kwa line? one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten. ten lines. Sana magmahal pang kamatis. Para ano, tiba-tiba.
Ayan po ah. Okay, gaganda ng bunga. Hey guys, ito po ang kamatis namin.
Gold ni, kikabil ko ta.
Oh. Ang daming kamatis.
Hey! Ulit na eh. Tudok.
Oh. Sa mga gusto pong bumili ng kamatis, punta kayo dito sa Bakyas.
Ang kanya.
Hanapin lang po si Kuya Utlom. Utlom de la Cruz. Yes, fifty kilos na to. Tapos meron pa sa tricycle. Oh. Ayan, meron pa dyan.
Nada ba jay?
Yun. Di ba, dapat yung planggana?
Ano yung kabil na?
Ito po ah. Saya po ni Kuya Utlom oh. Okay, ito po ang ating iba-vlog ngayon. Lagi! Oh, super, ano, red.
Makayon, makayon, makayon.
Super green. Makayo na po, no, taga Bidanya, Kabaywasan, Katuray, oh.
Pay kayo lang tibakyas.
Hanapin po si Kuya Utlom, taga Bakyas.
Mano tagarita ko nada.
Wala ko.
Op, upat, bainti ko nada.
Amo, itong babasit.
Ah, hanga kasto.
Uh.
Itila ko na yung tingawa. Kasto yun eh. Ano?
Okay, may ka,
Well, hindi medium. Medium siguro small.
may kuha tayo, may tama tayong roda.
Hindi nga yung len.
Ah?
Ay, Len! Ay, na dyan, pagkagpabilang kasta.
Ito ni.
Ate kasto yun ay.
Aji kwa, aji.
Good sana to yan ah.
Go, badi.
Hindi ka atan.
Kuha to eh. Segunda mano at aji segunda mano dito eh.
Ah, <laughs> Ngumawanti ko na.
Ato na, good sa tay.
Aw, awanti ko na, perdi na ta, talang ko.
Aji lang dati.
Ilasin nyo dagita dadakkel.
Ukis. Ilasin mo baka alam na.
Yun.
Hmm, talan na anang
Alam na. Alam na.
Ay, darajit na ate.
Uli eh.
Ay, na dirajit mo?
Ayan po.
Lilen?
Ah?
Kabamot ka man.
Kani. Reject ka to eh.
No, ano na madlaw nga pa. Ang ko na ipasok ko dito.
Wun.
Ate, natudluang kami ni, nabiri.
Silan-silan ba.
Dagita berita ng reject.
Bakalan naman lang kita ko eh.
Dagita babasi.
Ay kita abot-abot eh, ilasin yun.
Ni, aja dabot-dabot na ti ilasin. Atoy goods tagitoy. Oh.
Uh,
Oh.
Ate, kastoy made.
ape, no, irambulyo ay kita naloom, mga kasta nga pa, paninaloom mga panaloom.
Goods ata.
Ilang bulyo amin nun ani dadakkel babasi atag kita na ganos.
Un.
Di ko ah.
Ay, ilasa mi, ilasa mi
Ta dano ko tay ko ko dano ko.
Abali ah.
medium.
Ilasin yung medium. Classify yo. Large, medium ata ni.
Pinaglalaok taman Lenlen.
Dagiti kusti ka dadakkel ka kastoy damo ni. Uh.
Un, kasta.
Ayo, ta uri no malaw konti red basta ag ag
One.
One, one.
agka agka ka size da.
One.
Lord, sa amin natin eh.
Wun. Madi da medium to ato ni medium.
Kaya man
Madi tan ta ulit ta.
Ang gar pagtaya ko. Naupot.
Ay. Kasla ko.
Aji, aji large pagtitipunan oray na loom kada nakwan.
Uy.
Ay, kunog na tayo ko.
Basta dadakkel.
Large, pilium pala.
Oh, sige nga rod. Large. Ato ni. Agro ka nga rod. Aji super red na ay.
Aji pagpili kan mo
Ano kala ka mo tabuno, Len?
Ato ni.
Umpay kano.
Wun, kagwa, anda, anda pa yung matintad ka namin.
Anda pa kano release.
Pinagpirmada kami ng sa... Oh, mga kaampap. Oh, sa mga maampap dyan, ha, kung gusto nyo ng kamatis. Oh, dito.
Ilasin mo aji medium.
Oh. Oh, ito na po ang ganap po. Ito na po yung napilian namin. Ayan po si Kuya Otlom oh.
Kabarbaro to silbo ma.
Sarap ng ulam ni Kuya Otlom. <laughs> Ang sarap ng oh, vegetable. Oh, ayun oh, ang, gag- ang gaganda po ng kamatis na tanim niya po. Oh, ayan. Oh, anong masasabi mo sa kamatis mo, Kuya Otlom?
Mm.
Ikaw ba ay masaya?
Okay na ya, okay na ako dyan. Importante, napalabas ko yung ano.
Napili ma diyan eh.
Malipay?
Tadadak lagi yan ah.
Importante, malabas ang...
Punan.
Pero ko, dak, piling ko dakkel matubo dagtoy. Mga angot ko.
Ano nga eh?
Basta no, rumbar jay.
Ano da bagay naman.
Mabayag nga pagkwata. Pagburasan pay.
No, gawawid kayo.
Ayun, no.
Kumontak kayo mo tol.
Alright guys, so papunta na ako ngayon sa bahay ni Apong. Bibigyan ko siya ng twenty-five kilos na bigas. Para mayroon siyang ano. Ito pa si Kotlom, nagtitimpla po siya ng kape niya. Masaya po yan si Kotlom kasi po ano, nagburas po siya ng kamatis. Naka eighty kilos kagad sa unang ano, unang buras. <laughs> Eh, eh. Tapos, oh ayan. Gumawa si Kuya Utlom ng buro.
Madi siya kata.
Ah, ay, si nanay pala.
Mm, mm, mm.
Mm, mm, flex natin yan, oh. Oh, bakit, bakit Kautlom? Asan yung tinapay mo?
Wala naman tinapay.
<laughs> Eh, nanay ni biskwit. Bigyan niyo si ano, brother Kautlom ah.
Ni Skyflakes. Ni Skyflakes.
Para ano. Uh.
Maganda sa tiyan yan.
Busog pa ako.
<laughs>
Maganda sa tiyan yan.
Kautlom.
Malayo, mal, malayo sa ulcer.
Mm. Ayan si mami oh, masaya. Yung rip ni mami eh, oh, may laman na. Nung nakaraan, nag-iimot yan eh. Wala daw laman yung rep. Mm. Ito guys oh. I-flex ko pa yung ibang ano, buro ni Mudra. Oh. Mm. Ayan po, buro.
Kipe ni.
Bigyan na pa yan.
Tata ni. Garapon.
Ito pa yun eh.
At ayan. At ito ang aming iuwi sa Zambales.
Sige man, tamakita.
Hmm.
Di lang rabi ata, ah. Manong ka daw ata.
Hmm. Grabe lang ato eh.
Ay, ne, ato nga buro na. I-compare mo ta aja ko nga buro.
Ah.
No sino na mimas.
Hmm, sige, takwa. Eh, i-video ko aja no sino imas.
Ah.
Nin, sadsad ko dyan nagkakwa.
Video ma, antay ka dyan ako ha.
Hamat na ungkat, nagbanglo.
Ah, sige. Abang-abang daw si ano, Kuya Utlong. Sino man si <laughs> ah, si ano yan?
Atanay, atanay. Kuya Jugrads.
Si
Dukmol.
Jugrads.
<laughs> yan po si oh, Jugrads daw, Jugrads. Pati si ano, Kadadoy. <laughs> Yan po si Kadadoy. <laughs>
Viral bahala.
Ni Kadadoy. Nakita mo di ko, salami de. May tayo salami di ko ni ko ni Jewel di
Ne.
Umpong.
ko nabartag. Mm.
Umpong.
Vlog mo naman si Mama Minang.
Sino? Mm, Mama Minang, oh.
<laughs>
Oh, anong masasabi nyo na na ano, may laman na ulit yung ano nyo?
Siyempre, masaya. Kasi wala akong inaasahan kundi kayong mga anak ko.
<laughs> Ah, okay. Ano pala, Nay? Invite nyo pala yung mga ano viewers natin. I-follow yung aming bagong page. Kaampap. Oh.
<laughs>
Sige ah, ibagayo ah. Oh.
Ano yung mga day?
Hello mga ka ano, kaampap ko na yun.
Hi mga kampap, huwag kayong mag-alala. Nandito kaming mag- magsusuporter sa, sa inyo.
Andito kaming mga kaantol, nakasuporta.
<laughs> Nandito kaming mga mukhang gurang, magpa-followers para kikita si Birds.
<laughs>
Papal, palok na ya.
<laughs>
Eh, i-follow nyo ang Kaampap Vlogs ko na yun ah.
Magkapalo. I-follow nyo ang Kaampap Vlogs.
Ba
Vlogs.
hmm.
Para
Good vibes. Good vibes si ano.
good vibes. Kaampap Vlogs.
Kaampap.
Hmm, kakabanglo pa.
Ah? Mayat. Aday Kaampap nga vlogs me. Mayat.
Ajay.
Mayat mat.
Kampap mo, kampap.
<laughs> Kaampap. Siyempre, ko expression mi ade.
Kaburgol. <laughs>
<laughs>
I-follow nyo ang mga kaburgol
Kaburo girl to. Gawa sila ng ano.
dito sa Barangay Bakyas.
Kaburo, oh. Daming buro. Alright guys, tatapusin ko na ang ating video. See you on my next vlogs.